Hi guys, magandang araw sa inyo. So ngayon magkakabit tayo ng passing lights switch. At ang gagamitin nating ilaw dyan ay itong ating uh, mini driving light. So itong driving light natin ang gagamitin natin para tayo ay makapag-passing. So ngayon guys, bago tayo maglagay ng switch ay duduktungan ko muna ng wire itong switch kasi medyo maikli yung uh, wire dito sa switch na nabili natin. At itong ang wire na nakuha ko ay galing lang yan sa mga sira appliances natin at uh, magagamit pa naman, kaya yan na lang din yung ating gagamitin. At kung kayo ay magduduktong ng wire ay gamitan nyo rin ng shrinkable tube para ito ay malinis tingnan at nasa ganon hindi agad matanggal yung dikit ng ating electric tape. Karaniwan kasi sa electric tape pag tumatagal ay nawawala yung dikit, kaya nagkakaroon ng grounded doon sa ating ginagawang wiring. Kaya mas maganda kung lalagyan nyo ng shrinkable tube para nang sa ganon malinis yan tingnan at hindi agad siya matatanggal katagalan. Madali lang na makabili ng shrinkable tube guys sa Lazada. Marami po yan. Wala pa po yatang twenty pesos ang bili ko dyan sa balot. So bago tayo magsimula guys ay kailangan nyo munang hanapin yung accessory wire dito sa inyong motor. Karaniwan po sa accessory wires ng motor ay konektado po sa ating ignition key. Ito po yung once na binubuksan po natin ng ating susian ay nagkakaroon po ng power yung ating motor kahit hindi po natin ito binubuksan. Dahil po ito ay konektado po sa ating baterya. Kaya po malaya nyo nagagamit ang power ng baterya ninyo kahit hindi umaandar ang inyong motor. So nahanap na natin yung accessory wire ng ating motor. So para mahanap natin yan ay kailangan gumamit po tayo ng tester. Para na sa ganun, ma-check po natin kung alin po dyan yung accessory wire. So ngayon po ay gagamit tayo ng tester. So ang gagawin natin, i-check po natin kung ito ba talaga yung accessory wire ng ating motor. So kailangan pag naka-open yung ating susian ay iilaw po itong ilaw dito sa ating tester. Pagka naman po pinatay natin yung uh, itong ating susian ay dapat hindi po siya gagana. So ang ginawa ko dito guys para mahanap ko yung accessory wire ay uh, gumamit ako ng tester. So yung positive ng tester natin ay ikakabit natin dun sa accessory wire at yung negative naman ay ilalagay natin sa uh, pinaka-ground ng motor natin. So yun yung pinaka-negative. Kadalasan yung iba ginagamit as uh, negative yung sa mismong baterya, yung black doon. Uh, kailangan mahaba yung wire ninyo. Kaya lang maikli kasi yung wire natin, kaya naghahanap tayo ng ground dito na lang sa mismong uh, ano natin, motor. So gagana naman yan guys kasi alam ko may ground naman yan, kaya umiilaw yan. So dahil nahanap na natin yung uh, accessory wire ng ating motor, eh ready na natin yung ating switch para magamit natin.
And dahil nga improvise yung gagamitin natin na passing light switch natin, ay syempre lagyan na natin ng shrinkable tube yung mga possible na pwedeng daanan ng tubig para hindi siya mabasa, para kahit papano safe din siya sa ulan. So ito na guys, tapos na ang ating switch. So pwede na natin itong ilagay. So ngayon, naisip ko na dito ilagay yung ating switch para malapit sa ating kamay at madali lang tayo makapag-passing kung kinakailangan. Kasi hindi pwede dun sa kanan, gawa ng ginagamit natin siya pang silinyador. So dito at least maabot ng daliri natin yung passing. At itong mga wire niya ay dito naman natin pinadaan sa ilalim ng ating manibela papunta dito sa ating headlight, dito sa may likod. So dyan natin isusuot yung isa papunta dun sa uh, accessory wire, at yung isa naman ay dito sa baba malapit sa ating driving light. So bago ang lahat ay i-check muna natin kung gumagana yung switch na nabili natin. So yung tester natin ang gagamitan natin ng passing light para para ma-check natin kung gagana siya pag pinipindot natin yung passing light natin. So para matest nyo, yung isang wire na galing sa switch niyo ay kakabit nyo doon sa accessory wire, at yung isa naman ay kakabit ninyo dito sa tester. At yung wire naman na matitira na nandito sa tester ay ilalagay nyo sa negative o sa ground ng ating motor. Para hindi mahirap explain guys, ang gawin natin, kunyari ito na lang uh, ilaw na tester natin, yan na lang yung magsisilbing driving light natin muna. Yung green, yan yung negative, and yung red, yung positive. Dun sa switch natin, may dalawang wire doon. So yung dalawang wire doon, yun yung isa nakakabit dun sa uh, ating accessory wire. Tapos yung isa naman na naiwan, ilalagay natin dun sa ilaw, sa positive. Ngayon, pagka may connection na silang dalawa at inopen natin yung switch, iilaw dapat yan kasi uh, mayroon na source ng power. Yun yung accessory wire. Sa tester lang naman medyo komplikado guys, pero yung pagkabit dun sa driving light madali na. Kasi yung switch natin, dalawa yung wire nun. Yung isa dun sa accessory wire natin ilalagay, at yung isa naman ilalagay natin dun sa color yellow noong, o kung anong gusto nyong color yung maging magpassing. So kung halimbawa white yung gusto nyo, lalagay nyo siya sa white. Kung sa yellow, lalagay nyo siya sa yellow. So bagi, bali ang mangyayari, ang switch natin yung magiging stopper ng power para pagka nag-on tayo, doon lang siya mabubuhay. So pagka uh, binalik naman natin, mamamatay siya. So ganun lang yung silbi ng passing light natin na binili natin.
Bali guys, ito yung sinasabi ko kanina na wire na natiran doon sa switch. So itong wire na natira na to ang ilalagay natin sa uh, driving light na color yellow. So hanapin nyo lang yung wire nung yellow doon sa driving light at yun ang gagamitin natin para magpassing. So hinanap ko na yung yellow na wire doon sa driving light natin. So dyan natin siya ikakabit dyan sa color yellow. So testingin muna natin kung gagana siya. So pipindutin ko yung passing light switch na nilagay natin. So makikita nyo naman, pinipindot ko yung passing, gumagana siya. Di ba? So nagpa-passing siya kada pinipindot ko siya. So yun yung ibig ko sabihin na yung isang switch yan, kasi dalawa yan eh. So yung isang uh, wire nakakabit dun sa accessory wire at yung isa naman na wire ay nakakabit doon sa yellow. So ganun lang yung magiging uh, sistema niyan para mapagana nyo yung switch at yung driving light. So yun lang naman guys, yung sa part lang naman ng paghahanap ng accessory wire at saka yung pag-test. Uh, doon lang medyo komplikado, pero madali lang naman yan pag nahanap nyo na yung accessory wire kasi dalawa lang naman yung uh, wire doon sa passing light switch na gagamitin ninyo. Ang hahanapin nyo lang naman ay yung pagkakabitan ng passing light. So yun lamang po guys sa ating video, no? At sana may natutunan kayo. Ako naman po hindi professional pagdating sa ganyan. At sinare ko lamang po ang aking na natutunan sa ibang tao lang din naman po. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo araw-araw.